Now here is my company.
I have a great night. Earthquake. Ah, it's an earthquake! Get in here!
For today's ganap, ito nga yung moment na sobrang tuwang-tuwa ako ngayong araw na to. Pwede nyo naman yung hulaan kung alam nyo yun. Charis! Hindi nyo ba alam na ngayong araw na to ay para akong nanalo ng loto? Dahil ngayon ay dumating na yung order ni tatay galing Japan. Charis! As you can see, kitang-kita nyo naman kung gaano karami ang mga hipon. Hindi nyo maitatanong, yan ang pinaka-favorite ko sa mga seafoods. Isa pa sa pinakamasayang araw ko ngayon ay yung binili niyang isda ay mayroong ulo na. Dahil kamuntikan na naman niya nakalimutan na kailangan may ulo ang isda na binibili niya. Ganyan lang naman ako kabilis maglinis ng hipon. Tapos ko na nga yung isang tray at ayan na nga may isang tray na naman. Sinadya ko talaga na hindi nabalatan ito para ito ang aking kakainin. Sa sobrang dami nga nito ay aabutin ito ng dalawang taon sa akin. Charis! Ilalagay ko nga lang muna sa mga plastic para ilagay ko muna sa freezer. Dahil sobrang dami niyan, bibigyan ko naman si Mami. Siyempre, sharing your blessings. Charis! Hindi ko maipaliwanag yung sarili ko dahil sobrang tuwang-tuwa ako. Kaso hirap na hirap ako kung paano ko isisiksik dyan sa freezer. Parang ako, paano ko ipagsisiksikan yung sarili ko sa'yo? Charis! Para mabawas-bawasan naman yung laman ng freezer at ayan na nga, magpiprito naman po tayo ngayon ng isda. Dahil kahapon ay sabik na sabik na ako mag-ulam ng isda na yan. Kaya kainan na! Kinaumagahan ay magluluto naman po tayo ngayon ng okoy. Dahil foods, ang ingredients nga lang naman yung ating gagamitin. At ayan na nga, kumuha na nga ako ng dalawang carrots. At saka natin tatadtarin ng pinong-pino. Charis! Isang linggo na rin to na binabala ko at ngayon lang naman nagkaroon ng oras para magluto ng okoy. Ito yung kadalasan na ginagawa ko at pinapartner ko, carrots at ng cabbage. Iisang taon na kasi yung cabbage dito sa ref. At baka kako makita pa ni tatay at hindi na ako bilhan. Charis! At pinaghalo-halo ko na rin sa isang lagayan para tumpok-tumpok sila dyan. Lalong sumarap ang buhay kapag kalalagyan natin ng powder garlic, salt at ng black pepper. At syempre maglalagay din po tayo dyan ng isang itlog. Muntik na natin nakalimutan sabihin na naglagay din po ako doon ng dalawang cups na tubig at ng flour at ng corn flour.
Walang sukat-sukat yan, bahala na kayong tumantya. Naglagay na rin ako dyan ng isang galon na mantika, charis. At syempre, patapos na po tayo sa pagpo-fry. Kung okoy ang pinag-uusapan, syempre kailangan natin ng sausawan. Parang yung kapitbahay mo na wala namang alam pero nakikisawsaw sa iyong buhay, charis. Para ka ako magmukhang mayaman tayo, ay naglagay din ako doon ng cucumber, bawang at ng sibuyas at syempre hindi po mawawala ang suka. At salamat po sa panonood. God bless!
Ng laruan.
Hmm.
Tapos alam
Indonesian food. Indonesian to lahat, darling. Ang dami naman.
Mm. Ito, sa Mm. Okay lang na paano, ano?
Ayaw mo ba?
Ay, parang ang ito ito. Hello, kain.
Kain po tayo.
Live ka? Hindi ka mag-live.
Hindi. Wala nang tayong net dito.
Hindi makapunta dito. Meron na.
Wala.
Hindi siya makapunta.
Isang bilao na pagkain. Indonesian food.
Grabe, susuluhin natin ito mar- mar- marami darling.
Da- ubusin mo yan, darling.
Super. Magkamay na lang tayo.
Mm. Mm. Sarap, di ba? Mm. Yan. Ganyan ka... Ano ang mga pangalan? Anong pangalan yan? Pangalanan mo nga isa-isa. Di ko alam. Ang alam ko lang to. May paborito kaya ako, darling. Ay, oo nga. Ah, ano to? Ito ng Indonesian. Mm-hmm. <laughs> Atin. So, kain ka, darlingan.
Bunso, kain tayo! <laughs> Sorry, wala ka.
Andun tayo sa isang ano. Ito maganda to. Yan mo. Ang ganda ng ginawa ko kanina. Ala, yan. Ang ganda.
Kain tayo, bunso!
Ang dali. Hindi pa.
Ano ba yun? <laughs>
Mm, yan.
Kain tayo, bunso. Sarap ng pagkain namin.
Hindi pa nga!
Ano ba?
Picture pala.
Putik ka.
Okay, may, may ano, may timer kasi. Hindi pa, timer pa. Yan na.
Bunso, kain tayo. Pagkain namin Indonesian food. Sorry ka na lang. Inggit ka. <laughs>
Yan.
Mm.
Bakit dalawa lang tayo? Ang dami. Bunso. Imatot. Miss you, Imatot.
Kaya hindi ako kumain talaga eh.
Hindi ka talaga kumain. Parang iniisip mo na.
Hindi kumain. Oo. Mabubusog ka naman talaga dito.
Kain ka, darling. Gusto mo ng straw? Cheers na lang tayo. Cheers. <laughs> Ala. Ano ba yan, darling? Gusto mo. Busog ako. Parang hindi ko ma...
Hindi ko na nakapigil eh. Alam mo naman amo pag pupunta sila dito.
Mm.
Sobrang dami, hindi namin mauubos to.
Dami. Diyan yung masarap daw.
Hmm?
Ito parehas. Parang dinecorate lang sa one one serve, no? One, mm-mm. Ito beef. Mm, itong beef. Ah, iba-ibang klase yung
Mm.
walang ano, yung crunchy crunchy darling.
Hmm?
Hindi iba, ay ito?
Mm. Mm.
Ay, oo nga.
Costa.
Ano? Ano mo yung soba mo? Ito, mm, mm.